So hello po mga ka-farmers, welcome po ulit dito sa ating channel. So bali nagla-land prep kami dito mga ka-farmers, o ano, gumagawa ng plot at sabay tabon na rin. So ito po yung dati na pinagtamnan ko po ng okra. So bali kahapon ko lang po ito inararo. Pero matagal na po ito mga ka-farmers na binunot yung okra dito. So bali hindi ko kaagad naararo dahil <clears throat> panay po yung ulan at medyo maputik po yung lupa. So kahapon, so minadali ko po itong araruhin kahapon, tapos kanina nirotovate namin. So gamit lang po yung hand tractor na yan. At nadurog na rin naman kaagad yung lupa dahil hindi naman po masyadong ano yung lupa dito, maputik. So ayan, may natira-tira pa nga yan sa gitna mga farmers. So ayan, so malagkit po yan at saka maputik po. So dito lang naman kasi medyo mababa po yung area sa gitna na yan. Kaya nai-stuck po yung tubig dyan. So ngayon, ito po yung kasi hapon na rin ako mga farmers nagsimula dahil may iba pa akong ginawa. So bali apat na plot lang muna yung nagawa namin. Bali tatabunan kaagad. So baka kasi umulan mamayang gabi at kapag kasi pag naulanan nito, so titigas ulit siya mga farmers. So mas okay na takpan na po kaagad namin. So bukas na namin itutuloy at bali bukas ng hapon siguro makakapagtanim kami dito. So talong po mga ka-farmers yung itatanim ko dito dahil may punla pa akong natira doon. So sa katunayan na nakapagtanim na po ako doon sa dulo. So mamaya pupunta natin yun mga ka-farmers. So yung target ko po nga sana dito, karon na lang Ramart, umpisa na nay. Talong at yung natira kong talong dyan na CALIXTO at saka sili na Lava F1. So una ko sana itatanim yung talong, tapos kung may matitirang plot, sili. Kaya lang na-estimate ko po mga ka-farmers na parang sakto lang po na sakto lang yung talong po dito. Dahil yung gagawin ko dito ay single row lang. Imbis na magdo-double row, so masyado kasi mga farmers masukal o masikip kapag double row. Lalo na po na hindi ako nagpo-pruning. So kung mapapansin natin, ayan, kung maliit na lang po yung space niya sa gitna o nagiging tabla niya o daanan, so nasa 2 feet na lang po yan siguro. Kasi dati na pag nagdo-double row ako, yung pagitan niya po sa gitna ay 3 feet to 4 feet. Kasi double row nga po yung tatanim namin sa plot.
Pero ngayon, single row. Pero yung gamit kong plastic mulch, mga farmers, ay 4 feet pa rin yan. So okay lang yan dahil maliit naman po yung space sa daanan. So ito na rin po, mga ka-farmers, yung dati kong ampalaya na mahigit 3 months lang po siya. At medyo nagkasibir po punggos nun. Kaya yung ginawa namin dito ay binunot ko na. So bali nakapagtanim na ako dito, mga farmers, ng pipino sa dalawang plot. Tapos yung iba po dito ay sitaw. So <clears throat> hindi ko na po yung sinira yung kanyang ano yung kanyang trellis dahil tinamnan ko ng sitaw. So bali magte 3 days na po, mga ka-farmers, bukas yung sitaw na yan. So dito po sa pinagtamnan ng ampalaya, sitaw at saka pipino yung itinanim ko. Tapos dito po, mga ka-farmers, sa sitaw at dating pipino, so yung itinanim ko po dito ay yung talong na CALIXTO F1. So bali walong plot po ito. Tag single row lang po yung tanim ko. So mapapansin natin, mga farmers, ay may natira po siyang sili. So ito pong sili na Taiwan sili po ito. O yung sabi ng sili tingala. Pero ayun, masyadong malalaki po kanyang bunga, mga farmers. So hindi lang yan naalagaan masyado sa abono. So hindi ko lang yan siya binunot. So tinamnan ko na po ng talong sa gitna. Ayan oh. So mapapansin natin, mga farmers, butas-butas po yung plastic mulch. Kaya dahil yun po yung sabi ko ay ito po yung dating pinagtamnan ko ng sitaw at saka pipino na binunot lang at saka tinanggal. Tapos di ko na po tinanggal yung poste na dahil yan na po yung magsisilbing balag niya. So bukas na rin po itong, mga ka-farmers, magte 3 days ang ano na to, itong tanim kong talong na CALIXTO F1. So yung nasa total po ito sa walong plot ay nasa 280 lang. So yung karagdagan doon na po sa itatanim namin bukas. So inuna ko na po itong pagtamnan. So ayos lang yung kahit di sabay yung pagtanim. So makakahabol pa rin yan, mga farmers, no. Lalo na po kapag sabay na rin pong abunuan o magkakasabay sila. So pero ito bukas, mga farmers, ay aabunuhan ko na po ito. Bukas na po yung unang abono nito dahil pangatlong araw na po kasi ito bukas na simula po na itanim. Ayan. So bali gagawan ko na lang po ulit ng video ito bukas kung anong abono po yung first application dito. So ayan, mga farmers, oh. Ayan. Ayan, malalaki po yung punla ko na yan. So maganda na po siya at Halos pantay po yung paglaki nila. Ayan po. So konti lang po ngayon yung tanim namin dahil wala pang area. Dahil yung mga area ko dito mga farmers, medyo matubig pa. Kaya dito muna kami nakapokus sa dating pinagtamnan. So kahit di dito na masyadong laland prep. So bali yung ginawa ko lang po dito mga farmers, nag-spray pa ako dito ng systemic herbicide na yung pangalan niya po ay Rub Out. So isang lata po ng Rub Out sa 16 liters na tubig, tapos nagmix po ako ng isang lata po ng 2100 na abono. So para mas mabilis po mamatay yung damo dahil timing nun pag-spray ko mga farmers ay maulan-ulan na panahon, kaya <clears throat> nagmix po ako ng abono. So itong area pa sa kabila mga farmers na palay, so ito po yung dati na talungan. So karugtong po ito ng area ko na to. So palay po yan sa ngayon, ayan, hanggang dito sa taas. So kapag naani ito, so depende na naman mga ka-farmers kung ano nang ulit na klaseng gulay na pwede kong itanim. At kaya halos di ako mga farmers nakapagbuo ng vlog o nakapaggawa ng mga video dahil naging busy rin po ako sa paglaland preparation sa pagsisecond cropping ng palay. So nakapag second crop na po ako yan dyan sa taas. Tapos yung natira po dun sa taas mga farmers na land prep na rin po namin kanina sa pagtatamnan ng kalabasa. So gawan ko na lang po ulit yan ng video. So medyo busy po tayo mga farmers dahil bumabawi po tayo. Bumabawi po sa tanim dahil na ilang buwan na rin po kasi mahina yung pitasan o maging mahina po yung harvest ko. So ito po mga farmers yung ano, update ko na rin po itong talong ko na niraton. So halos hindi po pantay yung pagkaraton ko dahil yung iba po dito ay yung masyadong raton dyan ay yung natumba po dahil dinaanan na rin po ako dito ng bagyo at saka malakas na hangin. So bali yung natumba po dyan ay yan po yung pag napansin natin na mga mababa, yan po yung niraton ko po talaga. Pero yung iba dito, ayan, yung matatangkad, iyan lang po yung hindi natumba kaya pinabayaan ko na. So bali kahapon pa lang po ito mga farmers sinimulan na inabunuan sa loob po ng 3 weeks. Kahapon po ulit inabunuan at inalagaan po sa foliar at sa mga insecticide na rin po mga farmers, no. So kaya ito lang muna, kapag maging okay na po yung bagong tanim mga farmers, no, ipupulat ko na po itong sa itaas. So depende na naman kung anong itatanim ko na naman po dyan. So yun lang po mga ka-farmers at so siguro magiging makakapag-update na rin ako mga ka-farmers nito sa lagi dito sa aking vlog dahil may mga bago na tayong inaalagaan at may mga bago ng tanim. So bali hanggang dito na lang po mga ka-farmers at update ko na lang po kayo sa next. Ayan na, maraming salamat po sa lahat-lahat na sumusuporta po dito sa aking channel. God bless po sa lahat at saka happy farming.